Ay, may swimming pool pala dito. Ayun. So ito nakikita nyo, swimming pool siya ngayon. Kaso sobrang dumi na. Halatang wala nang gumagamit. Ano kasi, baka ahas eh. Tabi-tabi po.
Parang totoong nangyari ah.
Oo nga eh.
Yung pagkakagawa.
Ah, ganun. Pero
Ngayon pagka merong bisita, yan saka lang nagagamit.
hindi talaga siya technically nagagamit na, oh, may gustong mag... So yun mga tol, nandito na tayo ngayon sa Andres Bonifacio Shrine in Eco Park sa Maragondon, Cavite. Yung nakikita nyo ngayon dito, ito yung entrance na papunta sa shrine. And yung kaninang dinaanan natin na sobrang rough road, dito yun. So yun, dito siya. Yan. So galing doon sa parang may batis na nadaanan natin kanina, medyo malayo-layo pa. Then puro talaga siya rough road. Tapos may magandang simentadong daanan papasok na dito. So yun, may nakausap kami kanina si Kuya, sabi niya, pagkalinggo hindi daw talaga nila binubuksan yung gate. Pero pwede naman daw pumasok. And wala naman siyang bayad, pero meron donation box doon. Pwede tayo magbigay mamaya. Tara, pasukin na natin. Napakatahimik. Ang sarap sa pakiramdam, yung pakiramdam dito, napakaaliwalas. Ngayon pa lang iniisip ko na ano kayang pakiramdam pag gabi. Kung pwede ba mag night exploration dito. So parking, so parang may villa dito. Okay. So ito, may villa siya.
Hindi ko makita.
So then ito naman yung shrine. So ginagawa namin ngayon, morning exploration dito sa shrine ni Gat Andres Bonifacio. So kanina, meron daw mga nauna sa amin, mga lima. Parang konti lang talaga pumupunta dito. Kagaya ngayon, mukhang kami lang talaga tao dito maliban doon sa caretaker. Ito, ganda ng puno. Oh.
Laki ng puno oh.
Oh, ang laki nga eh. Ganda ng puno. So ito.
Hindi lang siya nalilinis na.
Oo. So ito yung shrine. Okay.
So ito. Bundok Nagpatong, Maragondon, Cavite. May 10, 1897, sa paok na ito, itong tinatawag na Nagpatong malapit sa Bundok Buntis. Ah, okay. So hindi pa pala ito yung bundok Mount Buntis. Ang Supremo Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay binaril. Alinsunod sa pasya ng hukumang militar ng pamahalaang mapanghimagsik. So dito mismo sa lugar na to, in-execute si Andres Bonifacio tsaka yung kapatid niya si Procopio. Napaka-solemn ng lugar, napakatahimik. So napaka, alam mo yung pakiramdam ng historical talaga. Bakal ba to? Kahoy? Ay, bakal. Sorry. So bakal siya. Yan. Then meron din mga bench doon. Ayun pa, meron pa nga parang tulay oh. Ano, may parang tulay dito.
Saan?
Ayun oh. Ingat lang tayo, baka may ahas eh.
May upuan.
Oo nga eh. May upuan. Ito, mga upuan oh. Tapos may parang tulay pa pala dito. Saan kaya papunta to? Baka may trekking dito no, pwede mag-hiking.
Oo.
Ayan oh. Nakita nyo yung parang tulay dyan.
Hindi lang siya masyadong nalilinis.
Oo. Pero maganda din yung gantong ano eh. Alam mo yung maganda yung ganto na natural lang. Yung hindi mo kailangan linisin talaga siya ng todo.
Oo.
Kasi nandun pa rin yung pakiramdam na talagang parang ka nasa bukid talaga.
Hmm.
Yung hindi mo kailangan linisan talaga. Ito puno ng nyog oh. Balik tayo dun. May daanan dun eh. Baka pwede pumunta dun.
Para kang bumabalik sa history. Ay, doon daddy oh.
Oo.
Doon ang daanan.
Oh, di muna tayo dito. So ito naman yung kabilang part ng ano, ng shrine. Ganda ng ano eh. Detalyado, no?
Parang totoong nangyari ah.
Oo nga eh.
Yung pagkakagawa. Yung actual ba?
Mm. Malawak din pala tong ano na to eh. Eco Park. Ito si ano.
Galing ng gumawa.
Ito si Andres Bonifacio. Ang ating magiting na bayani.
Talagang ano lang.
Si Gat Andres Bonifacio.
Then ito, tingin ko ito si Procopio. Yung kapatid niya. Medyo mainit yung araw dito. So explore tayo. Ito parang may bahay dito eh. Nasaan ba yung si Kuya?
Ayun si kuya, oh.
Saan?
Doon sa dulo.
Ate, pwede ba pumasok dito? Ano meron dito? So, meron dito parang bahay na ano. CR?
CR ata yan.
CR, no?
Oh.
Uy, may kumakalabog.
<laughs>
Ano kasi, baka ahas eh. Tabi-tabi po. Ah, CR nga. CR siya pero wala namang laman. Wala din siyang inidoro. May tumutunog, no?
Mm.
May tumutunog to yung ano eh.
Baka kahoy yan.
Baka nga. Ano meron dito? So, pasukin natin to. CR din natin. Sakto, ing-ihin na ako eh. Oo nga, CR siya. Kasi hindi nagagamit. Sayang naman. Tsaka mukhang bagong renovate lang, no?
Oo, ganda pa naman ng CR nila.
Ito, meron pa nga palitan ng baby.
Kailangan lang talaga siyang linisin.
Oo, bago po. Oh, ito ko. Sobrang dumi na. Bago yung mga CR, eh, oh. Oh. Sayang naman, hindi nagamit, no?
Ganda pa naman ng CR nila ng pagkaka-design.
Oo. So, I assume ito, CR din to. So, same lang. Ito. O, green, ibig sabihin walang tao. Siyempre. Magtaka tayo pag may tao dito maliban sa atin. Okay. Kaso may mga biyak na, oh. Ito. Baka may CR nga siya.
Init. Sayang oh. Hindi pa nga nagagamit, no?
Oo.
Parang ginawa siya pero hindi nagamit.
Maganda lang 'to, maganda 'to 'pag ina-maintain.
Oo. Oo.
Parang hindi na kasi siya na-maintain eh.
Sayang nga eh. Tingin ko pag na-maintain to, maganda kalalabasan nito eh.
Oo, marami mamamasyal dito.
Tingin ko pagka nagawa yung kalsada, mas pupuntahan to ng mga tao. Kasi ano talaga siya eh, napaka-solemn tsaka napaka-peaceful niya. Iba talaga yung pakiramdam pag nandito kayo. Sarap mag-picnic dito. Tsaka ang daming mga benches oh.
Maganda 'tong puntahan ng mga family kasama yung mga kids. Maganda dito.
Maganda din siyang place para sa family bonding.
Oo.
Ganda oh. Mismong park.
Mahangin pa.
Napakalawak. So doon yung shrine, tapos doon yung pinunta natin kanina para may CR. Nandun yung gate. Ito naman punta natin next yung parang villa. Ano meron dyan. Ito mga tol, morning exploration. So kung bago lang kayo sa channel ko, subscribe kayo. Gagawa pa tayo madami mga video, mga gato, morning exploration, night exploration. So pwedeng nakakatakot, pwedeng mga about sa history, or anything, basta explore natin yan. So subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko. And share din. Huwag na kayo mahiya mag-share.
<chuckles>
Sharing is blessing. <laughs> So ito, punta natin dun. Ano meron dito? Ganda ng puno na to ah. Ito yung parang villa. Siguro pwede naman tayo dumaan dito. May daanan eh. Uy, ano to?
Close dun. Ay, hindi.
Oh, hindi siya close. Ano meron doon sa dulo? Wala na, dead end. Ito. May swimming pool pala dito. So yung mga tol, may mga swimming pool dito.
Maganda talaga 'to.
Para siyang function room. Lawak oh. Lawak. Eh, aso. Tulog ba to? Kaso parang nangangayayat na, nangihina na yung aso.
Oo, walang vitamins.
Teka, dito muna tayo sa villa, mamaya na tayo sa pool. Uy, ano yun? Gulat ako ah.
<laughs>
<laughs> Wala nang ilaw. Kasi may aso din. O, parang siyang function room talaga. So, may mga rooms dito. Then, may parang malaking space sa gitna. So, tingin ko ginawa to para, alam mo, pwede kayo mag-ano ng event dito, no?
Mm.
Pasukin natin. Tao po. Sabi niya, may nakasulat, love you, Luke. Sino ba si Luke? Ito, open din. So, ito, CR din to. Ito, ba't kang bago-bago pa yung CR? Ay. Ito, another room siya. Ah, nakalock. Nakalock yung room na yun. So, parang room din siya. Parang pwede siyang office eh. Pwede siyang office. Hi, doggy. Nagbablog lang, doggy. Nagbablog lang. Ito, ano to? Ah, kitchen. Ah, may kitchen dito ah. Ayan. Ah, baka yun yung mga nagagamit na CR, no?
Oo.
So, yun. Tapos ito, parang ano, maintenance room, no?
Hmm.
Dito. Oh, may parang basketball court pa. May space pa para sa basketball court.
Maganda to i-maintain.
Okay.
Napakaganda nito.
Ano, napakalawak. Parking space siguro to, no?
Oo.
Ito, ano to? Abono yan, no? Tae ng kalabaw.
Oo.
So, nandito kami sa parang open space. Yan. Ano to? Ano to? Real-time earthquake monitoring system ng DOST. Gumagana pa ba to? Ito. Meron dito ang real-time earthquake monitoring system sa PHIVOLCS. Ay ko. Ah, wala naman. Parang hindi na siya gumagana, no? Baka gumagana pa.
Gumagana pa yan.
Teka.
Mukha lang hindi.
Yan ako. I-adjust ko yung ano ko para makita nyo pa.
Solar, oh.
Ay, may swimming pool pala dito. Yun. So ito nakikita nyo, swimming pool siya ngayon. Kaso sobrang dumi na. Halatang wala nang gumagamit.
Nakapanghinayang lang kasi sayang yung potential ng lugar. Kung makikita nyo, talagang ginawa ng swimming pool, ginawa ng function hall, may mga CR na magaganda naman yung <clears throat> magaganda yung mga toilet doon, sink. Pero yun nga, hindi siya nagamit. So, maliban sa caretaker, wala kaming ibang tao dito na pwede mapagtanungan sana kung ano nangyari dito sa lugar na to. So ito, may pa isang swimming pool dito. Ayan. Napanghinayang lang kasi pwedeng pwede tong ano eh. Pwedeng pwede tong puntahan kapag weekends, kasama mga pamilya, kung pwedeng magbayad ng entrance din kasama swimming pool din, may kasama mga picnic. Napanghinayang lang talaga na hindi nagagamit yung lugar. Sayang na sayang. So yun.
Ayun pa, meron pa doon, oh.
Ano to?
Parang mga ano ng history.
Oo. Di ba kaya yung luma tapos pinalitan na? May nakaimbak doon na ano.
Ay, oo. Kasi parang nag-renovate sila.
Parang part ng shrine.
Ang ganda talaga dito eh.
Oo, sayang no?
Oo. Tinubuan na ng kangkong, oh.
Oo nga, may kangkong na nga yung swimming pool eh. Ang nakikinabang sa swimming pool, kangkong eh. Pwede ba gulayin yan?
Hindi.
Sobrang dumi na eh.
Promise, ang ganda dito. Tapos mahangin pa, maaliwalas.
Oo.
Maganda ditong dalhin yung mga pamilya pag mga Sabado kaya Linggo.
Mm.
Lalo na sa katulad namin na lagi namin kasama yung mga bata pag kami namamasyal.
Oo.
Gustong-gusto ng mga bata ng mga ganito. Tapos makikita pa nila yung mga history ni ano, Bonifacio.
Bonifacio. Maganda sana kung may nag-offer din sila na parang tour guide, no?
Hmm.
Para habang nandito kayo, pwede kayong i-anuhan ng tour guide ng about sa history. So, ang alam ko, naging spot din to ng mga nagfi-field trip eh. Kaso yan, mukhang hindi nga siya na-maintain. Yun. So, ito yung entrance.
Asan si Kuya?
Panghinayang lang. Sayang yung potential talaga ng lugar. Wala talagang tao dito ngayon maliban sa amin tsaka yung nag-iisang caretaker na si Kuya. Ang ganda ng puno kaso nalagas na siya. <laughs> Watawat ng Pilipinas. Dito yung tambayan ni Kuya, yung caretaker dito. Ang ganda ng pwesto niya dito, oh. Masarap kumain dito. Dapat pala nagdala kami ng Jollibee man lang.
Oo nga.
<laughs> Pwede pala kumain. Pwede, hindi ko lang alam kung pwedeng kumain dito eh. Ito ata parang tindahan eh.
Susunod, kailangan natin magdala.
Kuya, asan dito yung papuntang Sundial? Paano umakyat doon? Ah, sige lang po. Kaya okay lang ano, may camera kami. Kaya ano ka, caretaker ka dito?
Opo.
Ah, caretaker. Ano pangalan mo, kuya?
Jeron po, Jeron.
Ha?
Jeron.
Gerald. Matagal ka ng caretaker dito?
2 years.
Ah, 2 years. Okay lang kuya, nasa camera ka.
Okay lang.
Okay lang. Taga saan ka kuya?
Pinagsanan po.
Pinagsanan saan yun? Dito din sa Cavite?
Opo, dito lang po yun sa baba.
Ah, sa baba. Ah, Caviteño ka din talaga.
Opo.
Ah, pareho. Sa ano nangyari dito? Ba't hindi nagagamit?
Ano kasi sir eh, nagkakaroon lang ng event dito pagka halimbawa yung Bonifacio Day, gano'n.
Ah, ganun. Pero,
Ngayon, pagka merong bisita, yan, saka lang nagagamit.
hindi talaga siya technically nagagamit na, oh, may gustong mag, ano niyan, rentahan, yung swimming pool.
Pwede naman po eh.
Kaya lang, sobrang dumi ngayon, no?
Itong pool po kasi, matagal na po kasi yung hindi na ano. Kasi kaso nawala na po yung motor niya.
Ah, ganun. Pero sino may hawak nitong lugar na to? Sino, anong parte ng, sa LGU ba ng ano, Maragondon?
Provincial po, provincial.
Ah, provincial mismo. Ah, panghinayang, hindi magamit, no?
Pero bago po itong CR na to, tsaka yung tangke, mga bago po yan.
Oo nga eh. O pati yun dun, meron nakita kami dun sa sulok, oh.
Bali, tatlo po yung CR na yan, sir, hanggang po sa dulo.
Mga bago pa yung gamit, pero parang never pa nagamit, no?
Opo, mga bago po.
Sayang.
Yung genset.
Okay. So kung papunta kami sa Sundial, ay ang hagdan na yan.
Opo, sir.
Susundan lang namin hanggang
Doon sa may puno na yun po, yung pinakamataas.
mga gano'ng katagal na lakad yun.
Depende sir sa inyo kung kasi ano naman po yan, step naman po yan, may gabay din.
<laughs> Ah, step. Okay.
Saka, kaya safe po dyan.
Wala namang ahas. Ah, okay. <laughs> Sige, akitin muna namin kaya. Tapos saan pwede mag-CR?
Ito po, ito lang po may tubig.
Ayun, nagagamit yun. Ah, okay. Sige. Kaya balikan namin, kuya. Okay, thank you.
Kain po muna kayo.
Oh, sige lang po.
Sige. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you. So, yun, si Kuya Gerald. Gerald. Kuya Gerald. Siya yung caretaker dito. So, ngayon, ang gagawin namin, akit kami ngayon doon sa Sundial. <laughs> Medyo mainit. Dapat pala, dinala matubig natin. O, pamaya na pagbaba. So, hindi ko alam kung kakayanin ba ng paa ko.
Dalhin natin tubig.
Ha?
Gusto mo dalhin ko tubig?
O, sige naman. Galing sa villa, merong hagdan dito sa gilid. Yeah. Kita niyo yan. Hagdan dyan sa gilid. Akitin natin yung sundial. Hagdan. So, samahan nyo kami umakyat ngayon. Up!
<laughs>
<laughs> Hindi pala pwede sapatos ko dito. Dapat yung ano, trekking shoes.